A day in my life as a babaeng walang pahinga. Hoy! Hello sa inyo mga biday! And for today mga mi, pagbigyan nyo na tong pag-voice over ko.
Ay.
Medyo malumanay ako kasi nga binunutan ako ng ipin.
Med.
Medyo natatawa talaga ako sa boses ko ngayon kasi hindi talaga ako ganito, pero wala akong choice kundi maging malumanay.
Grabe.
Talaga yung nangyari sa pagpapabunot ko ng ipin mga mi, na surgery nga ako nang wala sa oras. Diyos ko day. Sa next vlog ko na nga lang din ikukwento yon mga mi.
Ay. Pinag.
Papahinga nga ako ng two days at wala daw munang activities na kahit na ano. Ko na nga lang talaga alam kung masusunod yun.
Hindi ko.
By the way mga mi, going back dito sa video, papasok na nga itong si Daddy at kami naman ni C J ay pupunta nga kami ng palengke.
Yun.
Babay na nga kami kay Daddy at itong batang makulit nga ay tumitingin pa at gusto pa nga atang sumama.
Ki. La.
Lakad na nga kami papunta ng palengke nito mga mi at nagmamadali na nga din ako kasi nga baka abutan din kami ng ulan dahil masyado ngang makulimlim. Wala nga akong maisip na uulamin mga mi, kaya for today maghihipon na nga lang muna kami at gusto ko nga ding maggulay, igagata ko na nga lang yan. Bumili na nga ako mga mi ng kalabasa at sitaw at hinabol ko na nga lang din sa pagbili itong sibuyas dahil wala na nga kaming sibuyas. Sabi nga ni C J, videohan ko nga daw siya dyan sa truck na yan dahil yan nga yung mga gusto niyang nilalaro.
Sas.
By the way mga mi, damit nga pala ni Daddy ang suot ko at wala lang, trip ko lang din suot.
Baro. Pin.
Pagkatapos nga namin doon sa palengke mga mi, dumaan na nga lang din kami dito at binilhan ko nga ito ng laruan. Buti na nga lang itong napili niya ay thirty-six pesos lang, kaya for the go na yan, ganun.
An.
Pagdating nga namin sa bahay, talaga namang sinunggaban nga ni C J itong saging at nakadalawa nga siya. Ayan, kinukuha niya pa nga itong isa.
Ang
Hilig talaga sa saging ni C J, kahit nung maliit pa siya ay talaga namang hindi niya hinihindian yan kapag binibigyan ko siya. After ko nga dyan mga mi, nagsimula na nga rin akong maghiwa nitong kalabasa. Nakita naman nga ni C J itong orange mga mi, kaya naman ito pinabalat niya at gusto niya nga daw kumain.
In.
Nagsimula na nga rin akong magluto dyan mga mi. Nilagay ko na nga rin pala itong luncheon meat na binili namin ni C J kanina.
At na.
Kumuha na nga rin pala ako ng mga pampalasa dito sa niluluto.
Nakalimut.
Kalimutan ko pa nga itong gata, kaya ayan nilagay ko na nga din. At naluto na nga rin sa wakas mga mi. Thank you po Lord sa blessing. At yun lang muna for today mga mawe.